Ah, hello, good morning everyone. Meron na naman tayong bagong i-upload ngayon, itong galing sa Shopee. Doon sa mga barangay tanod dito sa may neighborhood Bato, Camarines Sur, sa pangunguna ni Arnold. Ito po'y positive. Dadalawa lang ang kakabitan nito, positive saka negative. Ayan oh.
Hindi rin sa motor.
Yan, nakaklip lang dyan sa battery oh. Negative yung itim, yung pula positive. Ayan oh. Dalawang wire lang ang i-connect. Tapos, ngayon titistingin na po natin ang tunog. Sige, try dik. Ayan. Yung isa naman. Ayan. Tatlo siya. Tatlo po siya. Ayan. Wala po kayong ibang gagawin kung hindi i-connect sa battery to o kaya sa may ignition para pag pinatay, mamamatay siya. Itong pula. Tapos yung isa, negative na. Dalawang wire lang po. Basic lang po ito sa inyo. Ah, maraming maraming salamat po. God bless po.